Nagluluto nga pala ako ngayon ng patola. So, inuna ko muna itong igisa, itong karne, bago ko igigisa yung bawang at sibuyas. So, sinet aside ko ng konti yung giniling. Naglagay ulit ako ng kaunting mantika para mailagay ko naman aring bawang sibuyas. Sabay-sabay na yan para ano, oops, may napasama pa palang balat. Oh, mekos-mekos. Simpleng gulay lang to guys, kasi maulan, kaya masarap yung may sabaw. Yan, pinaghalo-halo ko na. At ilalagay ko na rin tong patola. Hiniwa ko ng pabilog yung patola kasi pagka naman yan ay naluto, liliit pa rin siya. Lalagyan ko siya ng kaunting tubig. So, ayan. At maya-maya lalagyan ko pa ulit siya ng kaunting tubig pa. Lulutuin ko lang ng kaunti yung patola. Tapos lalagyan ko siya. Pag kumulo, lalagay ko yung miswa. Nilagyan ko na rin siya guys ng mga pampalasa. Yung mga itim na yun ay paminta, asin, at saka konting betchin. Betchin kaya ang nilalagay ko dahil nang hindi ako gumagamit ng kung ano pa mang mga seasoning, kundi betchin, asin, at saka paminta lang. Yan. Kasi yung mga lola natin, mga lola namin noon, yan lang naman talaga ang sapul na ginagamit nilang mga pangpalasa. Kaya up to now, yan na rin lang ang aming ginagamit. So, antayin ko lang itong kumulo at lalagay ko yung miswa. Ito yung miswang ginagamit ko guys. Yan. So, isang miswa lang, okay na yan. So, ayan, kumukulo na. Kaya ilalagay ko na ang miswa.
Ayoko rin kasi ng sobrang dami ng miswa kasi minsan na-absorb lang ng miswa yung sabaw. Kaya tama na yung isa. So, wait ko na lang kumulo uli ng mas maganda para okay na to. So, tikman ko lang to. At I'm sure luto na. Wow, ang sarap. Perfect. At ang katambal nga pala nito, ay sorry, nalaglag ang kutsara ko. So, ayan guys, luto na. Kita naman nyo, umuusok-usok. Ganda ng pagkakakulo. At natikman ko na rin. Perfect ang timpla ko. Ang katambal nga pala nito guys ay sinaing na tambakol. Eto siya. Yan, umuusok-usok. Bagong luto rin ang aking sinaing na tambakol. Nilagyan ko siya ng kamyas. So, di ba? Perfect ang aking lunch today. So, kain tayo. Maghahayin naman muna ako para makakain na ako ng tanghalian. So, thank you for watching.